Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Mga kagabay, noong nakaraang, uh, noong nakaraang Pebrero sais, uh, ika-anim ng buwan ito, ng, uh, ah, ng Enero, taon, uh, uh, February six, February six, sa madaling salita. Noong February six, nagkaroon ng isang uh, international event, isang pagbibigay parangal sa mga may mga kakayahan sa buong mundo. At sa pangyayaring ito, sa mga pagsasalita ng mga celebrities, hinamak nila, nilait ang Diyos, pinalakpakan ng mga nanonood, pinagtatawanan. Kinabukasan, Pebrero siyete, nagkaroon ng malaking sunog sa Los Angeles, California. Ito yung lugar na tinitirahan ng mga sinasabing naglalait at humahamak sa Panginoon. Kaya ang naging palagay ng ating mga kababayan ayon sa mga uh, sa mga nakakasaksi o nakakaalam sa naturang pangyayari, sa naturang trahedya, saan libo-libo ang nawala ng buhay at libo-libong mga ari-arian, kasama na ang mga bahay, mga tahanan, maging simbahan ang natupok ng apoy. Ang sabi ng marami, ang mga Kristiyano, ang mga naniniwala sa Diyos, yun ay uh, ganti ng Diyos, karma ng mga humahamak at humahamon sa Diyos, karma sa mga naglait. At uh, Nangungutya sa Panginoon. Maaring tama o maaring mali ang palagay nito. Ngunit sa totoo lamang, hindi natin dapat hamakin. Sino man tayo, ano man tayo, hindi pa rin natin matumbasan ang kapangyarihan, ang kadakilaan, o ang pagiging Diyos ng isang Diyos. Ano man ang Diyos na ating pinapaniwalaan, mayroon at mayroon Diyos. Tayo, nanggaling tayo sa Diyos. Tayong lahat. Sapagkat walang sino man sa atin, walang sino mang tao, ang basta-basta na lang lumitaw sa lupa. Kung pag-isipan natin mabuti, alam natin, mayroon at mayroong nakakahigit sa atin. At ito ay ang Diyos ayon sa ating paniniwala. Maniwala man tayo o hindi sa Diyos, huwag natin hamakin ang isang Diyos. Alam niyo mga kagabay, kung uh, magbabasa tayo ng banal na aklat, matutunghayan natin ang nangyari sa dalawang siyudad, ang Sodom at Gomora. Na noong kapanahunan na yan, ang mga tao ay nagkasala laban sa Diyos. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Nilalait, nilalapastangan nila ang Diyos. Katulad na nangyayari sa Los Angeles, California. Ano ang nangyari sa Sodom at Gomora? Sapagkat mabait ang Diyos, bago niya pinarusahan ang mga makasalanan, tinawag niya ang propeta, ang kanyang propeta, at pinapapunta sa pinuno at sa mga tao ng Sodom at Gomora. At pinagsabihang pagsisihan nila ang kanilang pagkakasala. Magbago na sila. Ngunit nagiging matigas ang ulo ng mga taga-Sodom at Gomora. Hindi nila sinunod ang kagustuhan ng Diyos sa pamamagitan ng propeta. Patuloy ang kanilang pagkakasala. At ano ang nangyari? Pinadalhan ng apoy at asupre ng Diyos ang dalawang siyudad at ito ay natupok. Walang natira, puro na lamang abo. Ganito rin ang nangyari sa Los Angeles. Mayroon nga nagsabi sa atin, eh kagabay kung parusa yan ng Diyos, di hindi pala mabuti ang Diyos sapagkat pati ang walang mga kasalanan, pati ang hindi humahamak sa Kanya, nadadamay.
Ito ay hindi ito katwiran na hindi marunong, na walang Diyos. Sapagkat sa pagparusa ng Diyos, o sino mang magbigay ng parusa, kung pangkalahatan ng parusa, madadamay lahat. Walang makaligtas, masama man o mabuti, bukod sa iilan-ilan. Sapagkat hindi naman pipiliin lang ng Diyos ang kanyang parusahan. Magmawala ang isang lugar, matupok ang isang lugar, kasama lahat. Kaya mga kagabay, ni minsan, huwag natin ipangahas ang ating talino, ang ating galing, ang ating kapangyarihan, ang ating yaman sa Diyos. Igalang, irespeto natin ang Diyos, sapagkat aminin man natin lahat o hindi, gawa tayo ng Diyos, likha tayo ng Diyos. Kaya para tayo sa Diyos. Pasalamatan natin ang Diyos. Kahit na sinong Diyos sa ating paniwala, irespeto natin, igalang natin. Sapagkat walang sino man ang makapagsabing siya ay nagiging siya nang siya lamang. Lahat tayo may pinagmulan. Yan ang dapat natin tandaan. Tayo naniniwala tayo na tayo ay nanggaling sa alabok, na tayo ay gawa ng Diyos. Magwakas ang ating buhay, magunaw ang mundo, hindi mawawala ang Diyos. At huwag nating hamunin, huwag nating hamakin ang Diyos, sapagkat yung mga, hindi lamang yung mga humahamak sa Diyos ang maparusahan. Pero ang Diyos likas na mabait, likas na maawain, mapag-unawa, mapagpatawad. Ngunit pagdating ng kanyang kaparusahan, pagdating ng kanyang ganti, yung tinatawag nating karma, walang sino mang makapagsabing, Diyos ko, Diyos ko, ikaw pala. Huli na ang lahat. Kaya mga kagabay, laging natin tandaan, anuman ang ating mararating, gaano man tayo kayaman, gaano man tayo kamakapangyarihan, darating at darating ang mga sandaling, ang lahat ng ito ay ibalik natin sa isang Diyos. Nakakalungkot nga na meron ngang mga pinuno habang hinahamak ang Diyos, ay yung mga kanyang mga alipuris, yung mga nakapalibot sa kanya, papalakpak pa.
Hindi man natin hinahamak ang Diyos sa pamamagitan ng salita o gawa, sa pamamagitan ng pagsang-ayon, mabigat pa rin kasalanan yun. Babalik at babalik sa atin. Huwag nating hamunin ang Diyos. Mababa tayo kaysa Diyos. Nandito tayo sapagkat may Diyos. Ang Diyos na siyang puno at dulo ng lahat. Ang simula at ang katapusan. Ito ang Diyos. Anuman ang ating pananaw, anuman ang ating paniwala sa isang Diyos. Isang aral ang trahedya o ang sunog sa Los Angeles, California para sa mga humahamak at naglalait at hindi kumikilala sa Panginoon.